Kung may parating na bagyo, mahalaga ang tamang paghahanda upang matiyak ang kaligtasan ng iyong pamilya at ng iyong komunidad. Narito ang mga hakbang na maaari mong gawin upang maging handa.
Maging maalam at mag-monitor ng weather updates. Panoorin at sundan ang mga balita. Laging makinig sa mga weather forecasts mula sa PAGASA o mga lokal na otoridad upang malaman ang kasalukuyang sitwasyon ng bagyo. E-set up ang weather app. Mag-download ng mga application na nagbibigay ng real-time weather updates. Maghanda ng emergency kit. Maghanda ng mga gamit na kailangan mo sa panahon ng bagyo at posibleng pagkawala ng kuryente o supply ng tubig. Narito ang mga pangunahing bagay na dapat isama. Inuming tubig, at least isang galon, bawat tao, bawat araw, para sa 3 hanggang 7 araw. Pagkain, mga delatang pagkain at instant noodles. Samahan mo na rin ng bigas, flashlight at ekstrang baterya, radyo na may battery, first aid kit, medications na ginagamit araw-araw, cash, para kung mawala ang kuryente at hindi magamit ang ATM or walang signal ang kahit anong network. Personal hygiene items tulad ng toothbrush, sabon, at wet wipes. Mga dokumento tulad ng ID, insurance papers, at iba pang mahahalagang papel. Siguraduhin ding ligtas ang bahay. Siguraduhin matibay ang inyong bubong at walang sirang bahagi na maaaring pumasok ang ulan. I-secure ang mga bintana at pintuan. Gumamit ng mga plywood o metal na materyales para i-secure ang mga bintana at pintuan kung kinakailangan. Mag-ayos ng drainage, linisin ang mga kanal, gutter at drain pipes upang maiwasan ang pagbaha sa inyong paligid. Kung kinakailangan, mag-imbak ng tubig sa mga malalaking lalagyan upang may magamit kayo kung mawalan man ng supply ng tubig. Alamin ang evacuation plan. Magplano ng ruta patungo sa pinakamalapit na evacuation center. I-evacuate din ang mga alaga. Siguraduhin na mayroon kang mga kadenang pantransportasyon para sa mga hayop. Paghahanda ng mga anak at pamilya. Ituro sa mga bata kung ano ang mga dapat gawin kung magbago ang sitwasyon, tulad ng evacuation drills at kung paano makipag-ugnayan sa isa't isa. Magtakda ng isang meeting place para sa pamilya kung sakaling magkalayo-layo sa panahon ng bagyo. Iwasan ang paglabas ng bahay. Kung lumalakas na ang bagyo, manatili sa loob ng bahay. Iwasan ang paglabas, lalo na kapag mataas na ang baha at malakas na ang hangin. Kung ikaw naman ay mga nasa mabababang lugar o tabing dagat, maganda na ring lumikas patungo sa mas mataas na lugar. Pagkatapos ng bagyo, mag-ingat sa mga sirang linya ng kuryente at hindi pa natutumbang mga puno o poste ng kuryente kasi hindi natin alam kung kailan ito tutumba. Huwag gagala hanggang sa hindi ka pa sigurado na ligtas na ang mga dadaanan at malinis na. Mag-ulat ng anumang pinsala o emergency sa lokal na otoridad para agad matugunan ang mga pangangailangan.
Ang tamang paghahanda ay makakatulong hindi lamang para protektahan ang iyong sarili, kundi pati na rin ang iyong pamilya at komunidad. Huwag kalimutan magbigayan ng tulong sa mga nangangailangan sa oras ng kalamidad. Lagi po nating tandaan, mag-iingat po tayo, ligtas ang may alam.